So, good evening. So, ito, due date na bukas, si Cookies. Yan. Tapos, ito namang isang to, medyo maliit na naman ang tiyan niya. Two days before due date. Ah, three days before due date. Tapos, ito naman, seven, ano, six days before due date. Yan, malaki rin ang tiyan nito. So, kanina naglilipat tayo ng, ano, ng mga inahin. So, pagod, hindi pa natapos kasi pumunta, ano, nag, pagkatapos ko magpakain ng baboy, ay nilipat ko na yung mga inahin. Yan. So, ito, bukas ay due date, kailangan mailagay na, pero hindi ako natapos kasi hinapon na, hapon na tayo. Yan, kailangan ito, ito may, mag, malagyan natin to sa gitna. Tapos itong isang baboy, lipat natin dito yung pinagtanggalan natin ng isang inahin na ano, na winalayan ng biik. So yung nandito, yung kasabay nito ay nandun na sa dulo. Yun. So tingin ko maglalandi agad to. Ayun o, ayun eh, nakatayo oh. Nakita nyo yung nakatayong yan. So makalat pa kasi naglipat nga ako. Yan, yan yung nilipat ko ito. So ayan oh. So bagong walay yan ha. Uh, ba, baka bukas or ano, maglandi yan. Maglandi na yan. So yan po yung bagong walay. Bagong tanggal ng mga biik, bagong benta natin yung mga biik. So dito walang ilaw dito kaya naka-flashlight lang tayo. Yan. So itong isa naka-jack pa nga oh. Nandito pa yung gulong. Hindi pa tayo tapos. Naabot na ng gabi. So ito naman yung gagawin nating inahin. Ano? Gutom na naman kayo.